Pahayag ng World Health Organization na posible naman matapos ang pandemya ngayong taon, binigyan din ng isang infectious diseases expert ang kahalagahan ng bivalent vaccine laban sa hospitalization bunsod ng Omicron subvariant. Si Mark Fetalco sa Sentro ng Balita Live.
Aljo, iginiit nga ng isang eksperto ang kahalagahan ng bivalent vaccines dahil bukod sa mapapalakas nito ang proteksyon laban sa severe infection, ay mapapataas nito ang booster uptake sa Pilipinas. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Doctor Edsel Salvaña na nakakadagdag ng proteksyon ang bivalent vaccines laban sa hospitalization bunsod na rin ng Omicron subvariants. Ayon kay Salvaña, ibibigay ang bivalent vaccines bilang first booster sa mga wala pang booster o di kaya ay bilang additional booster sa mga nakatanggap na ng first at second booster, dalawa o tatlong buwan na ang nakalilipas. Sa kabila nito, aminado si Salvaña na tila hindi na nakikita ng mga tao ang pangangailangan magpabakuna, lalo't bumabalik na sa normal ang sitwasyon, pero umaasa siyang mapapataas pa ang booster uptake sa tulong ng bivalent vaccines.
Itong phenomenon ng low uptake kahit sa mga boosters, hindi lang naman sa Pilipinas eh. Actually, all over the world, yung W H O nga nababahala na dahil napakababa talaga ng uptake ng boosters. Kasi syempre, yung primary series, ang laki na rin ng impact, mababa na yung mga number of people na namamatay. Uh, bagamat marami pa rin nahahawa, especially with these new, um, with these new variants. Um, I think na yung novelty rin na alam natin na nakakapagdagdag ng protection against hospitalization itong bivalent, baka makatulong uh, sa pag-uptake ng boosters na ito.
Habang wala pang eksaktong petsa kung kailan darating sa Pilipinas ang bivalent vaccines, pinag-uusapan na rin kung kanino dapat na unang ibigay ang mga bagong bakuna. Pero kung si Salvaña ang tatanungin, dapat pa rin iprioridad sa pagbibigay ng bivalent vaccines ang mga nasa vulnerable sector, kabilang ang mga elderly, mga may comorbidity at healthcare workers. Ang usapin ng bivalent vaccines ay sa gitna na rin ng pahayag ng W H O na posibleng matapos na ang pandemic ngayong taon. Suportado rin ito ni Salvaña, pero nilinaw niyang mananatili pa rin kakalat ang COVID nineteen at kailangan pa rin mag-ingat.
So actually, lahat kami um, sa scientific community, um, most of us are really thinking na this is the year that uh, the pandemic will end. Bagamat hindi ibig sabihin no, na mawawala ang COVID. In fact, yung COVID nandiyan na talaga, magiging endemic siya. Kaya hindi na siya naging pandemic, magiging endemic siya. In other words, it will continue to circulate like uh, other diseases, like influenza, like the common cold, pero yung kanyang impact ay predictable na. Siyempre, meron pa rin mamamatay dahil meron talaga nagkakaroon ng severe COVID, marami pa rin taong ayaw pa rin magpabakuna hanggang ngayon, but at least yung ating uh, predictions for impact, hindi na ma-overwhelm yung ating hospitals.
Aljo, nagpaalala rin si Doctor Salvaña sa publiko na magdoble ingat uh, laban nga sa mga sakit na laganap tuwing tag-ulan at uh, bumabaha, kagaya na lamang na leptospirosis, diarrhea, dengue at trangkaso. Aljo?
Mark, uh, ito bang mga bivalent vaccine ay uh, one time lang ibibigay at uh, katulad ng ibang uh, mga bakuna, uh, bumababa rin ang uh, efficacy nito makalipas ng ilang buwan?
Aljo, sa ngayon, ayon kay Doctor Salvaña, ay isang beses pa lang na inirekomenda na ibigay itong bivalent vaccines at uh, pinag-aaralan pa kung uh, kailangan ba, nga, kailangan ba ng uh, additional doses nitong bivalent vaccines. Sa tanong naman, Aljo, kung, uh, kung uh, gaano ba tinatagal yung bisa nitong bivalent vaccines, nakadepende daw yun sa dalawang bagay. Una ay proteksyon laban sa infection at pangalawa ay proteksyon laban sa severe infection na ayon kay Doctor Salvaña ay tumatagal naman daw dahil nga sa tinatawag na T-cells. Aljo.
Alright, maraming salamat, Mark Fetalco.